Balitang showbiz muna tayo. Ito, uh, ayon kay Derek Ramsay na wala daw problema sa pang-aabuso kung naaabuso man ang mga baguhan. Uh, natural lang iyon gawa ng kung gusto mong sumikat, uh, kailangan uh, sumunod ka sa agos. Ibig sabihin, ganun ba ang nangyari kay uh, Derek Ramsay o sa, sa kanyang kuro-kuro lang ang bagay na yun? Oo. Gawa ng sabi nga niya, uh, hindi naman daw problema kung maabuso. Yun ay gusto ng tao, ng may katawan, kaya nagpaabuso. Ganun man, o di, yun pala, di ba? Yun ang, yun ang ano niya, opinion niya. Wala daw problema sa kanya. Oo. Kung sa bagay nga, uh, isang liberated person dahil isa siyang uh, foreigner, di ba? May halo siyang foreigner eh. Oo, kaya yun. Kung yun ang opinion niya, wala tayong magagawa. Dahil yun naman talaga ang ano, di ba? Oo. Ayun, uh, sa ngayon ay wala pa daw siyang movie na ginagawa daw dahil namimili, namimili daw siya ng movie na gagawin niya. Oo, kaya good luck sa kanya, di ba? At least namimili siya ngayon. Hindi yung basta-basta na lang daw siya kumukuha, tumatanggap ng mga pelikula. Sa ngayon, pinipili na lang niya ang mga, mga dapat niyang gawin. Oo, bilang actor. Oo. Hindi naman daw siya huminto, kundi namimili lang siya ng script. Kung may magandang script na dumating sa buhay niya, bakit hindi niya gagawin, di ba? Sa ngayon, uh, pili-pili daw muna. Yan si Derek uh, Ramsay na ngayon ay wala munang mga project, wala rin sa pelikula. O di ba? Ayun, uh, binabati natin lahat ng nasa TikTok na Venanciocortez o lahat na nasa TikTok na fans, animal lovers. Oo, lahat. Kay John Montero, Brian Montenegro, Eja Celeste, uh, sa lahat. Oscar Buara, at iba pa. Oo. Ayun. Ang lakas ng ulan, ayan, oh, naririnig nyo? Oo, ayan, ayan. Oh, ayan ang ulan. O sige guys, maraming maraming salamat. Bye.